One, two, three, go!
Meron. Wala ka pa viral. Ay manong tadi.
Ayun, nagkakatawa na doon yung mga kasama ko doon sila. Dito tayo, yung ganda rito sa tinatawag na Narvacan. Ah, oo. Ay, Minanga. Minanga dito. Yan, wala pa sila yung mga, saan kaya yung mga yun? Hmm? Wala pa sila eh. Hmm. Sana makapunta kayo dito sa aming lugar. Sa mag-alas dos na, marami na hapunan, lampas na tayo. Kainan. Yan o. Wala pa. Kasi kadilyan o. Yan. Pamunta dun. Nasaan na kaya yun sila na yata? Meron sila oh. What's up, man? Dito tayo sa Kadilian. Nang tawag sa amin, Kadilian. Oh. Yes. Ang tagal na yun. Oh. Yan oh, ganda dito. Yan mga kuweba-kuweba dito. Kung gusto mo mag mag dito malapit sa dagat. Yan, punta ka dito sa mga ganyan. Yan. Yan, yan. Dito. Yan, magtago ka dyan. Tapos dito. Tapos may kuweba dyan. Dito. Oh, yan lusok. Ano ito pa? Sa ilalim na dito. Dito sa ilalim na dito. Yan. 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 May mga crabs ito, crabs. Sumabutan natin crabs, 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 crabs. Yan, here, here. Kita nyo? Hmm. Mm-hmm. Pumasok na. Ayaw magpahuli. Ayaw magpahuli yung crabs. Wala dito. Yan. Ang lumang. Oh. Ang lumang sila. <laughs> Tapos dito naman. Dito sa ganda rito. Mag-adventure kayo dito, maganda. Super ganda. Oh. It's a beautiful uh, dito tayo, yan oh. Hmm. Dito ka lang, punta-punta ka lang dito. Yan. Doon. Hmm. Ang ganda talaga dito. Yan. Dito. Oh. Nandun yung mga kasama ko doon, oh. Hmm. Kita nyo? Ano, hmm. Ang ganda dito. This is a beautiful place. Tapos punta kami doon sa sunod doon, banda ron. Mga pinupunta namin. Yan. Ah, mga kuha ng mga ah, tinatawag sa amin na pupot saka saitil. Yung iba, may crabs kami na tinatawag dito na ang pangalan din kanina, yun, basta yun ang kanina. Nakalimutan ko na. Dito kami pupunta. Sana yan. Antayin namin mga may makahuli mamaya. Yan, dito, ayan oh. Yan. Eh. Ayun. Eh. Ganda, ganda dito talaga. Yan. Mga kablupi natin dyan. Sana pa marami pa tayong mga pupuntahan dito ngayon. Mahuli ng crabs. Yan. Tayo, on. Hmm. What's up, man? Ayun. Ito na ako. House of Philippines. Ayan, ayun. Ayan ba? Nakikita nyo yan? Ayan, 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 ayan. Ayan. Ay. Ang sarap dito talaga. Mag-enjoy ka yan sa ganda ng view dito sa sa Calayan Island ng Cagayan. Yan. It's a beautiful day. Yan. Ah, sana makapunta pa kayo dito sa amin. Yan, ang, lalo ako nang itim. May, maitim na ako. Lalo ako nang itim. <laughs> Ano? Yan, sana. Yan, oh.
Yun. Hindi tayo. Tulog na yung iba. Yung sabaw natin. Wala na. Kakain na tayo. Nag-evacuate kami, evacuate. Lipat kami sa kabila. Mga araw na dito.
Punta sa second mission.
Second destination kami. Mag high tide na. Ayan o. Malapit na mag high tide. Ayan o. Ayan na, malapit na. Dito kanina, hindi abot dito kanina. Ayan, abot na. Ayan o. High tide na rito. Ayan. Tapos, ang tagal naman nila. Ba't binasa nila kaliron? Abay pinatigos. Abay pinatigos sa may kaliron. Minus twenty. Minus, minus twenty-five, ay twenty atan. Apa hindi gusmon? <laughs>
Yan,
<laughs> <laughs>
Saya! Ang gusto nga mo di ko na. Ay, wala. Hindi na ganun di ka sa na.
Dito yung gaya, madupon. Kasi andun kanina, nakikot-ikot ako, wala, wala, pupot at nakita. Dito tayo sa, dito tayo sa malapit sa may may bayin para lipat kami dun. Ayan o, lipat kami dun sa kabilang baybayin kasi medyo mainit dito. Sumanda dun. Medyo maaaraw dyan. Ah, mainit, mainit. Diyan, diyan. Dito sa kabila tayo. Kasi ano na ko yun. Sana dito tayo ngayon. Ano, malapit dito. Yan. Kasi delikado dyan. Dito tayo kasi, ayan o. Hmm. Maganda talaga dito. Sa kwan. Ang tawag ito. Ang daming lumot na ngayon. Dati walang lumot dito dati. Ngayon malumot na dito. Bakit kaya? Bakit kaya ang buhay ng daming lumot? Hmm. Babalik kasi ito. Mainit dun. Mas malamig dito. Mas malamig dito kaysa dun. Ano ito? Dami. Inubos siguro. Dito tayo. Ang ganda dito talaga dito. Dati dito ako natuto na mag magla mag-swimming. Dito ako natuto na mag-swimming ng may mga bangka dito. Yan. Hmm.
Nakikita niyo ba yan? Yan. Doon naman tayo sa medyo malalim dyan eh. Ano ba yun? Dito tayo. Ang dami pala dito pupot. Mas madali pala dito. Dun sa Pinistuhan, ang hirap magkuha ng pupo. Pupot. Sea urchins. Ah, isang klase ng sea urchins yun. Yung inulam namin kanina. Saan ba tayo? Siguro. Ay.
Yes, yes. Ito na naman tayo sa may twin, twin, twin na bato. Yan o. Twin na bato. Saan ba tayo? Doon ba? Oh, napudot. Napudot! <laughs> Dito tayo banda. Dito tayo. Dito yan?
Wala nang ano dyan, ano dyan, dito na lang.
Ha? Dito naman yung masilong.
Hmm. Huwag ka na rito.
Masarap ang hangin dito.
Oo.
Lamig. Akala ko na yan.
Ano, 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 ano?
Basta ganun lang, nakaganyan ka.
Ayan.
Basta pag ikaw na, sa akin mo na si Okay, one, two, three, go! Sobra yun ah.
<laughs>
Hmm.
Ano pa?
What's up, man? What's up? What's up? Tingnan natin yung may nakahuling, kung may nahuling isda. Hmm. Kung mayroon. Kung uh, sana meron para may pagmuni-muni namin. Hmm. Yep, siya. May nahuli kaya? May nahuli kaya? May nahuli kaya? What's up? What's up? Ada? Ada? Ado?
Salam. Kedua.
Ha?
Dia lang masih tiga ni. Ano?
Ah, dalawa wala.
Meron. Pang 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 wala ka pa bayaran.
Hmm.
Ah, huli ko rin.
Yes.
Oh.
Ang daki oh.
Hmm.
Hmm. Meron pang isa oh.
Oo. Oo.
<laughs>
Ikaw na.
Wala good. Dalawa lang pa. Yung sa atin.
Makasuri mo lang, mga mat masakit lang kita.
Hmm.
Kilo mahari mo kita ko tan. Mga masuri kami sa kilo. Aduh, ada ada pagkapi ko ko mo singkwenta ka ma.
<laughs> Sa dalawa, dua lang na ala na.
Uy, ma, kilala ka niyo misa? Ba't balik ko misa?
Tatay pa lang ah, ada. Naka kuan eh. Ah, ayan.
Hindi mo gawa.
Hmm.
Up.
Mahina, mahina ang huli.
Sa ilog tagal.
Bahala, bahala na kayo kung anong tawag dito. <laughs> Wala. Ito lang. Dalawa lang huli niya.
Dalawa lang huli.
Dalawa lang huli niya.
Oo.
Ito yung pinakamalaking bigay na sa atin.
Buti naman. Sabi niya eh, pangkape lang pero pinag talaga.
Binigyan ko na ng pang